Ay, mga higala. Lakers na po, drone. Sa Sakai... kahay. Ahem. Lakers, drone? Na. Uma, ang kay Ina. Sina. 4-0 na po ninaon sa naman eh. lagi ng bugnan siguro pero ako yung mga tana kagapon himpay pa mo daw ngayon si Uncle Joe bulantoy ba bulantoy bulantoy Joe Kitz bulantoy himpay pa dahi mayro okay na po okay Ano ba kasuga tas game 5? Tas sigurado na Pero ingon ako ng amigo raw Lakers and Seven na po daw. Na. Lakers and Seven. Opo oh, no. daw. Amigo. Amigo. yan, ka yung bot-bot, amigo? Amigo. Tinod yan yung bot-bot, amigo?